Sinong mag-aakala na ang probinsyanang vlogger na si Kamangyan ay kumikita na ngayon ng milyon-milyon kada buwan?
Ano na ang mga naipundar dahil sa pagko-content?
Akala mo naman napaka... <laughs>
twenty-six million views, thirty-two million views, at eto pa, fifty million views. Grabe. Ang tanong, eh magkano kaya ang sinisweldo ni Kamangyan sa Facebook at YouTube? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Of course, lalapagan din natin yan ng mga screenshots at resibo. Nako, ihanda mo ang sarili mo at sabay-sabay tayong ma-inspire kay Kamangyan.
Siyempre, gusto ko na lahat ng mga achievements namin sa buhay ay kasama namin sila.
Nagsimulang maging vlogger si Kamangyan nung pandemic. Ang tubong Oriental Mindoro na dalagang ito ay nagpamalas sa kanyang mga video ng buhay probinsya with her wit and undeniable charm. Sa kabila nito, lumaki sa hirap si Kamangyan. Magsasaka ang kanyang ama at nabaon pa sa utang ang kanyang pamilya. Kaya naman nangarap siyang maiahon ang kanyang pamilya sa kahirapan.
Nung bata pa kami, yung ang ulam lang namin ay yung tubig asin. Yun po. Pero masarap nung bata pa kami.
Sa ngayon, si Kamangyan ang isa sa most watched content creator dito sa Pilipinas. Meron na siyang seven point one million followers sa Facebook. Meron na din siyang six point eight million followers sa TikTok at six hundred forty-five thousand followers sa YouTube. Sa milyong-milyong followers ni Kamangyan, mapapatanong ka na lang, eh magkano kaya ang kinikita niya? Kaya naman binisita ko ang kanyang Facebook page at sinilip ko ang views ng kanyang mga uploaded videos. At mga bes, nalula ako. Meron siyang isang video sa kaka-upload lang noong nakaraang linggo, ngunit tumabo na ito ng thirty-two million views. At ang pinakamarami niyang views, fifty million.
Wow.
Grabe. Magkano kaya ang sinusweldo niya sa monetization kay Meta or Facebook? Para sagutin yan, chinek ko ang sarili kong page at ikinumpara ko yung kinita ko sa iba kong mga videos. Yan ang ating magiging point of reference sa pagkukompute ng sweldo ni Kamangyan. Ready? Meron siyang isang video kung saan nagluto siya ng king crab at umani ito ng fourteen point four million views.
Galuto nga ni ho pala ako ng king crab ngayon sa bukid mga kamangyan. Dahil nga ni birthday ko na ay for the go.
Nagkataon na meron din akong isang video na may fourteen million views din. Nung chinek ko ang kinita ko sa fourteen million views na ito, ito ay nakakuha ng one thousand six hundred ten dollars or ninety-two thousand pesos. Kinumpute ko din ang total views ni Kamangyan nitong nakaraang isang buwan lang. Tumabo ang kanyang page ng one hundred nineteen million views. Ang kadalasang kinikita ng isang video na may three million views ay nasa two hundred dollars or eleven thousand five hundred pesos. Minsan pa nga mas mataas pa dyan. Meaning, kung may one hundred nineteen million views si Kamangyan, kumita siya sa kanyang videos ng four hundred fifty-six thousand dollars. Or kung i-convert natin yan sa peso, kumita siya ng twenty-six million pesos nitong nakaraang isang buwan lang. Grabe, no? Take note, hindi pa kasali dito yung kita niya sa Reels, TikTok, YouTube, and most importantly, brand collaborations na talaga namang malaki din ang kitaan. Kaya naman hindi na ako masosorpresa kung umaabot sa forty million pesos ang kita ni Kamangyan kada buwan. Dahil nga sa laki ng kinikita niya, ay nakabili na siya ng brand new car, which is the Ford Raptor, top of the line, na nagkakahalaga ng two point four million pesos.
Hala ka, two thousand twenty-four Ford Ranger Raptor four by four. Huy! Alam nyo, tunay talaga yung mga inasabi nila mga kamangyan na kapag yung isang bagay, pinaghirapan mo, talagang galing sa dugo at pawis mo, kapag na-achieve mo siya, grabe, sobrang sarap sa pakiramdam dahil alam mo nga ni sa sarili mo na hindi mo yun nakuha ng basta-basta lang. At dahil nga ni ho, pinaghirapan mo yun, sobrang aingatan mo.
Naipagpatayo na din niya ang kanyang pamilya ng bahay, pati utang ng kanyang mga magulang ay nabayaran na rin ni Kamangyan.
Yung kay tatay po na parang hindi na niya kailangang mangutang 'pag ano, 'pag yan sa bukid kasi nagkabu.
Wow! Sobrang nakaka-inspire nga itong si Kamangyan, no? We say sobrang deserve niya ang lahat ng ito. Eh kasi naman napaka-authentic ng kanyang mga content. At na-highlight talaga yung sarap ng buhay probinsya. Ikaw, kung mayroon kang forty million pesos a month, saan mo ito gagastusin? Pag-usapan natin sa comment section. Yun lang, salamat sa panonood. Don't forget to follow. Peace!